Hi Ate Tess, good morning.
Good morning.
Si Kuya po.
Hi.
Ana! Bata pa lang tayo, maldita ka! <laughs> Eme.
Nagpayat na bago.
Oo nga po. Good morning, dito na po kami nag-almusal. Yan, pinagkape po kami. Kuya, kayo po?
Ay, kape lang din namin.
Ay, oh.
Yes, sir, ang layo ng lugar namin, no?
Ay, okay lang.
Maraming kurbada. <laughs> Talagang nasa sila. Ano ba?
Parang naglalakad tayo. Shit, ang hot ko tanong. Sana nasa TV ako lagi. Sa personal, pagod na. Punta po tayo sa beach. Isla Nacion Beach. Pahabain ka. Ay, ito na. Saan ka na? Tara na. Kala ko may nag-ano na sa'yo. Siyempre, bakit? Yan. Eto tayo yung sinasabi ko sa'yo, kawayan lang to dati. <clears throat> Ha? Kawayan lang. So, kawayan lang po ito.
Side trip muna tayo habang yan. Ayan, Bakawan.
Bakawan po.
Bakawan, lalaki, scientific name, Rhizophora aciculata. Ayan, family name ng Rhizophoraceae. Ayan.
Ah, naka-live ka.
Meron tayong ano, meron tayong bago na natutunan ngayon. Ayan, napakaganda dito sa loob ng Bakawan, no? At ang mga huni ng kuliglig, ang ating mga naririnig.
Lumipad ang aming team. Papunta lang naman sa Isla Nacion Beach. Tara, samahan niyo ko. Eto guys, may bakawan pa dito. Pakita nyo.
Ayan, napakahaba ng ano, ng
Tapos nakita mo siya, yung tulay na yan. Before, kawayan lang po talaga yan. So, parang lagi silang nag-aayos. Kaya ang ginawa nila, ganito na. So, ito, actually yun, wala pang hawakan. Pero ito, nakita nyo.
Local name, Bakhawan Babae. Bakhawan Babae. Scientific name, Rhizophora mucronata.
Ayan.
Ayan. Family name, Rhizophoraceae.
Dito naman tayo sa ano. Ayan, bakawang babae daw.
Bulol ang page Bakawang babae. <laughs> Walang bakawang babaihan. <laughs> So ito, ganda niya, oh guys. Oh, may kawakawayan pa rin naman. I'm gonna be, ay, alam mo ba yan. Ito nakita mo, may kubo dyan. Umaakyat pa dyan sila Belinda. Siguro, siyempre, for 2 years, di ba nasira na, natanong? O, tingnan mo una, parang naganto siya.
Kasi ano, talagang lulubog talaga.
Dito kumanta-kanta dito si Payat eh. Nasa music video. May music video yun, di ba? Ano yun? May naririnig ka, Tan? Yung mga 5 seconds nga, Tan. Okay na yan. Okay na to.
Napakaganda.
Kung papakita yung bahay. Ng ano mo. Dito. Entrance 20 pesos.
Hi.